Game, may ground!
What's up mga tropa? For today's video, magpa-prank ako. Kunwari, magcha-challenge ako ng spelling, pero hindi nila alam. Mga kuryente sila nito. Itong ballpen na to, nabili ko sa isang ano, online shop. Pero bago ang lahat, ako muna susubok. Sabi nila na malupit daw ito eh. Kita nga. Kinakabahan ako. Galing. Lang. Ito ba yun? Ay, putang ina. <laughs> Gago. One, two, three, go. Isa pa. Malupit lang, malupit. Gago. Tara mga tropa, samahan niyo ako. Tingnan natin kung anong reaction nila sa ballpen na ito. Tara, let's go! Guys, just ten seconds, isusulat lang pangalan dito. Tapos, ito yung timer natin. Tapos, ito yung pa-premium nila. So, pero titingnan natin kung sino mananalo. Ha? Okay? Ba? Sige guys, tatawagin ko na. Jai? Be? Oh. Gusto mo, mag, gusto mo ba magkapera?
Oo.
Ha?
Bakit?
Halika, may challenge ako dito sa'yo. Spelling ito, ito. Susulat mo lang yung pangalan dito. In just ten seconds, dapat masulat mo na to ha.
Ah. Pangalan ko?
Oo.
Buo?
Hindi, yung isang pangalan mo lang.
Ay, pangalan ko lang talaga?
Oo, Nikki, ganyan. Kung ano. Oh. Bago mo isusulat, ang gagawin mo, ganyan ka lang.
Ah.
Ready? Ganyan. Ha?
Ah, okay. Sige, sige.
Sige.
Bale, eh, kailangan nakaganyan ako.
Ah.
Tapos pag nag-start na to, kukunin ko yung ballpen, saka lang ako magsusulat.
Oo.
Ano yung pangalan ko lang?
Hmm.
As in, ano lang?
Oo, yung buong pangalan mo.
Ah, buong pangalan.
Oo, ten seconds. Sige, ready ka na ba?
Tapos isang libo pa rin ako.
Oo. Sige, isang libo.
Sige, sige. Game. Sige, sige, sige.
Sige.
Okay.
Sige ha. Sige. Sige. Timer starts now.
Ay, God. <laughs> Ba't may ground? May ground! Ay, may ground!
Ha?
Ba't may ground?
<laughs>
Ba't may ground? <laughs>
Sige, sulat mo, sulat mo.
Hindi ah! Akala ko sa sobrang magmamadali ko, may ground na yung ano ko.
Be, be, prank lang yun, be. Susulat mo pa talaga.
Ay, eh, putik na yan. Nagulat ako na.
It's a, it's a, it's a
It's a prank! It's a prank!
Oh, guys, tapos na siya. Yung isa lang naman ang ipaprank natin, ha. Naghugas pa ng pinggan. Tawagin.
Bo!
Yun. Tatawagin, tatawagin. Na.
Hindi ka muna nga.
Boy, lika boy, gusto mo bang magkapera, boy?
Siyempre naman.
Ito, may challenge ako dito. Susulat mo lang yung pangalan mo in just ten seconds. Sige, game ka ba?
Game.
O, itong pa-premyo natin. O, syempre, oh.
Ano to bang pangalan?
Oh, totoong pangalan.
Oo.
Dapat ten, sige, ten, twenty seconds sa'yo para ano, may challenge.
Hindi, twenty seconds sa'yo. Para medyo challenge.
So, sige, dapat ang gagawin mo, ganyan ka ha. O, pag sabi kong go, sulat.
Pag sinabi ko one,
Ganun. <laughs> Sige, sige.
okay na. Ready? Teka lang.
Oh, oh, may na, huwag mo na, lagay mo muna, huwag mo na. Hindi pa nga, hindi pa nga, excited ka.
Kailangan nagmamadali ko eh.
Excited ka. Hmm, sige. Sige ha.
Ano premyo?
Itong premyo. Ito.
Totoo yan, totoo.
Totoo, totoo, totoo. Totoo.
Oh, sige.
Sige. Sige, game.
Game?
Bilis boy.
Oh, sige ha. Bibilang ako. three, two.
Game. Ay, ano?
<laughs> Sige, go, go, go.
Ganun, ganun. Okay.
Sige.
Game.
three, two, one, go!
Mira.
Sige.
Game, micro! Game, micro! Game, micro!
<laughs> Huli! Huli, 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 huli. <laughs> Nadali natin isa. Nagalit pa. Binato pa ng gamit si nanay. <laughs> Teka, teka, hanap pa tayong isang makaprank natin. Tin? Halika, Tin. Gusto mo magkapera, Tin? Ha?
Sino ka?
Ito.
Gusto mo magkapera?
Ito yung premyo. Isang, dito ka, dito ka, dito ka, para makita ko sa camera.
Kasi dito, dito, para makita mo sa camera.
Ang challenge natin dito, in just ten seconds, masusulat mo yung buong pangalan mo. Ready ka na ba?
ten seconds lang yan.
Oh, ten seconds lang. Ha?
Oo.
Ha?
Bilis yun, malupit yan eh.
Sige.
Tapos, timer.
Tapos ito, may timer tayo. Tapos ito, oo, oo, oo.
ten seconds.
Sige, dito muna.
Isang libo.
Oo.
Oo.
Totoo ba yan?
Itong isang libo.
Totoo ba yan?
Oo.
Oo.
Totoo yan.
Kaya boy, hindi ka dito.
Sige.
Tangina mo, asar ka, binato mo ko eh.
Ready ka na ba? Dapat yung kamay mo naka, nasa taas. Ayan, bago ka susulat.
Huwag kasi, huwag kasi pikon boy. Hirap sa'yo, naanakit ka pag ano eh.
Hmm, sige.
Hindi, mabilis magsulat yan.
Hmm.
Magaling ba yan? Ah, sige,
Oo, galing yan.
Ah.
bilang ah, taas ka eh.
Sige, taas kamay. Sige, ready ka na ba?
Hmm.
Sige. Five, four, three, two, one, go!
Wala. Ah!
<laughs> Kapag! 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 O ano? Ito? Ano sabi ko sa inyo? Malupit. Oh. Okay ba guys? Di ba ang lupit? <laughs> Meron pang isa. Hirit pa. Tingnan natin kung meron pang makakuha nitong isang libo na to. <laughs> Len! Halika na, Len. Gusto mo magkapera, Len?
Halika na.
<laughs> Ay, ay.
Na, maganda yan.
Maganda yan. <laughs> Maganda yan.
Oo. Kagigising ka niya.
Magandang gising mo. May isang libo ka lang, oh. Madali lang. Magsispelling ka lang.
Madali lang din, nanalo na nga kami.
Hmm. <laughs> Kaya nga eh, kaya nga eh.
Oo nga, si Kuya Din.
Kaya nga eh. Nanalo na si Isoy.
Lahat kami.
Lahat sila. Ikaw na lang wala. Oh, ito, oh.
Gusto mo ate yung bago mo.
Sige. Halika, Len. Ang challenge natin, in just ten seconds, masusulat mo yung buong pangalan mo. Pero, bago ang lahat, gaganyan ka muna. Tapos, yan, sulat ha.
Oo, heads up muna.
Oh, sige, gano'n na.
Oh, doon ka na. Sige, sa para makita.
Sige. Mag akong magta-timer sa'yo. May timer kasi yan. Ito.
Nak, pangalan mo, buo ah.
Sige, pangalan mo buo ha. Sige ha. Oh, sige. Gusto mo ba itong isang libo?
Siyempre.
Ah, siyempre.
Pera yan.
Ito na. <laughs> Oh, sige.
Maraming ko.
Sige, mag <laughs> bilang ako ha. Sige.
Pangalan ko?
Oh, buong pangalan mo.
ten seconds lang.
Oh, ten seconds lang yan. Sige. one, two, three, go!
Eh, wala naman palang ballpen. Oh. Wait, may ground.
Ha?
Wala, ano ba?
Wala, anong ground?
Oh.
<laughs> Isulat mo!
Ano kaya yun?
Sira na ata.
Ano kaya yun?
Ano sulat?
Kaya hindi, hindi pa naka...
Eh, isulat mo nga doon.
Sino si Papa, oh?
Sira ata.
Si Rata?
Mm.
Try mo nga, te. Buksan mo, te. Hindi pa naman nakaan bukas.
Ayaw naman eh.
<laughs> Len, it's a prank. <laughs>
Kuryente ka nga? Naramdaman mo?
Oo, ito.
Kaya hindi mo tinuloy?
Mm-mm. Ayun na.
Hindi. Oo.
Masakit?
Ayan guys, andyan na.
Andiyan na, andiyan na.
Okay. Soy?
Hoy!
Halika, gusto mo magkapera?
Oo, mukhang pera ko eh.
Ayun. May, may challenge ako.
Ma, sabi.
Eh, in just ten seconds, isusulat mo yung pangalan mo ditong buo.
Hindi kayo kasya sa camera.
Tapos ito yung premyo natin. Isang libo. At saka, tatimeran kita. In just ten seconds, ha, dapat masulat mo ha.
Mahaba pangalan, kuya.
Galingan mo. Wala pa, wala pa nga. Dapat ganyan, oh.
Puro ka muna dito, kaboy.
Go!
Huwag ka madaya.
Oh, ganyan.
Buong pangalan.
Kaya nga. Oh, buong pangalan,
Oo, pati apelido.
Ilan?
oh.
Yan, na twenty seconds mahaba pangalan yan.
Hindi, buong pangalan.
Hindi, ten seconds lang sa
Ano?
<laughs> Sige.
kanya. Madaya yan.
Sige.
Kaya nga, wala pa nga, wala pa nga. Wala pa nga.
Sorry ka man!
Wala pa nga, Brian.
Yun!
Wala pa nga. Oh, ganyan, ganyan.
Ay, namin bibigyan.
Oh, sige.
Kahit saan dyan ah, kahit saan dyan ah.
Oh, kahit saan dyan, kahit saan.
Kahit anong, kahit pa gano'n-gano'n ah.
Oh. Oh. Sige, timeran ko ha. Timer starts now. Go!
Hindi may kuryente eh. Ang sakit eh. Ayun oh.
Ah! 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 Ah!
Putik na yan.
It's a prank! It's a prank!
Wala na, talo agad ako. Kuryente ko.
Oh, di ba wala nagagawa? Ano? Ako!
Oo, meron pa mga habol?
Oh, wala na, wala na, wala na.
Wala na.
Oh, di ba?
Lugi ako ah.
Ano, akala ko ba kaya mo? Ang tapang mo.
Wala.
Hindi ko makagat may kuryente eh. Ayun o.
Ano yung sisigaw mo?
Sayang.
Buti ito na pa kami. Ano ka dun eh? Kasi hindi kay Kasha. Ano yung sigaw?
It's a prank! Ayan na.
Sayang.
Walang nanalo sa challenge natin na spelling. Kundi ako lang pa rin. Ito, ibubulsa ko na.
Hindi, wala. Halika na.
Salamat sa panonood, guys. Effective talaga tong ballpen na to. Like, subscribe, and follow me. And well, for more prank. <laughs> Thank you so much, guys. Bye-bye.